Hi mga ka-Celeb Buzz! Isa na namang mainit-init na balita ang pag-uusapan natin ngayon. Trending ang tanong sa social media, hiwalay na nga ba sina Kyline Alcantara at Kobe Paras? Ano nga ba ang totoo sa likod ng mga naburang I G posts at mga usap-usapang breakup? Alamin natin ang buong detalye, ito lang sa Celeb Buzz Philippines. Umpisahan natin sa mga napapansin ng netizens, diumano'y pagbura ni Kobe Paras ng mga larawan nila ni Kyline sa kanyang Instagram, mula raw sa pitumpu't walo posts, naging pitumpu't anim na lang. Dalawa raw ang na-delete, isa ay larawan nilang magkasama sa isang restaurant sa Makati, kung saan nagkomento pa si Kyline ng "See proud of you." Ang isa pa ay litrato ng kanilang Palawan Getaway noong December dalawang libo at dalawampu't apat, kung saan kitang-kita ang sweetness ng dalawa habang nakasakay sa bangka. Si Kobe, nakahalik pa sa pisngi ni Kyline. Ngayon, April labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, kapag binisita mo ang e-feed ni Kobe, wala na ang mga litratong iyon. Tanging mga brand events na lang ang makikitang post na kasama si Kyline. Hindi lang si Kobe ang nakitaan ng key cleansing sa feed, maging si Kyline ay napapansin na nag-delete rin ng ilang larawan nila ni Kobe. Isa na rito ang I G post niya noong January dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't lima, larawan mula sa kanilang N I A date sa Los Angeles. Pero teka, naka-follow pa rin sila sa isa't isa. So, breakup na nga ba o simpleng feed cleanup lang? Balikan natin sandali kung paano nagsimula ang Kyline Kobe love story, May labinsyam, dalawang libo at dalawampu't apat. Unang napansin ng fans ang pagkakahawig ng I G posts nila sa isang kilalang restaurant sa Makati. May picture si Kyline habang kumakain, at sa A-story naman ni Kobe, halos parehong setting, complete with wine glasses and flowers. May tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't apat. Nag-repost si Kobe ng picture ni Kyline sa kanyang e-story. And then, noong June dalawampu't lima, naspot silang magkasamang naglalakad sa Y C matapos mag-bar hopping. Noong L A Gala dalawang libo at dalawampu't apat, tinanong pa si Kobe kung bakit hindi niya ka-date si Kyline. Pero ang sabi niya, "I'm just a boy who is a fan." Sweet o pamisteryoso, noong November isa, dalawang libo at dalawampu't apat, sa Cosmo Confessions video sa YouTube ng Cosmopolitan E, inamin ni Kobe na dating sila ni Kyline, nang tanungin kung sino ang biggest celebrity crush niya. Walang alinlangan niyang sagot, "Kyline Alcantara, because we are dating." Aminado rin si Kobe na early dalawang libo at dalawampu't apat pa niya napansin ang feelings niya para sa aktres. July dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't apat, naispatan si Kyline kasama ang pamilya ni Kobe. Ang ama nitong si Benjie Paras at kapatid na si Andre Paras, pati ang girlfriend nito. August dalawampu't pito, viral ang video ng dalawa habang nagkakasiyahan sa video night, si Kyline nakaupo sa kandungan ni Kobe habang hinalikan pa siya sa balikat ng binata. September labinsyam, binati ni Kyline si Kobe sa birthday nito. September dalawampu't anim, inilunsad ang kanilang miniseries na Miss Legends, at noong December apat, dalawang libo at dalawampu't apat, sa isang event ay inamin ni Kyline na ipinakilala na niya si Kobe sa kanyang pamilya. Sabi pa niya, ito pala yung real deal. Pero ngayon, tila may plot twist. Kung dati ay all out ang sweetness sa social media, ngayon ay tila may silence, deleted posts, walang bagong interaction, at may usap-usapang distansya sa pagitan nila. Pero tandaan, walang kumpirmasyon mula sa kampo nina Kyline at Kobe. Wala ring pahayag kung breakup nga ba ito o simpleng paglinis lang ng feed, nananatili pa rin silang naka-follow sa isa't isa, at may ilang brand videos na nakapost pa rin. Kaya baka naman on a break lang, ano sa tingin nyo, mga ka-celeb buzz? Hiwalay na nga ba sina Kyline at Kobe, o may pinagdadaanan lang? Ay comment nyo ang inyong thoughts sa baba, babasahin namin yan, at syempre, don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. Kung gusto nyo pa ng real-time chika at showbiz scoop, mag-subscribe na sa Celeb Buzz Philippines. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, magkita-kita tayo sa susunod na video.